Yung 17 crew members nandun na po sa opisina po nila. Yung isang kaninang hinahanap na nawawala, doon naman natin nakita sa barangay po, na rescue po ng barangay.
Ligtas na ang 18 crew ng training ship na MV Camila na nasunog malapit sa Navotas Centennial Park kanina. Nailigtas ng Philippine Coast Guard ang 17 crew at ang isa na unang napabalitang nawawala ay nasagip na rin ng barangay at dinala sa ospital para sa medical treatment. Sa ulat ng PCG, nabangga ng isa pang barkong LCT GT Express habang nakadaong sa Navotas Anchorage area, bunsod na rin ng malakas na hangin. Batay sa inisyal na investigasyon, tinamaan umano ang forecastle o uluhang bahagi ng barko at may nag-spark o biglang nagliyab. Hindi na naapula ang sunog dahil bukod sa malayo, malakas din ang alon.
Maalon po, tsaka hindi po natin alam kung ano yung laman ng vessels, baka may flammable po, so dahil nasusunog. So delikado rin pong dikitan po ngayon.
Sa ngayon, patuloy pang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad hinggil sa insidente. Sa ngayon mga kasangbay, makikita ninyo no, mayroong isang barko na nasusunog dyan sa ating likuran. Ang naging dahilan din yan ay yung malakas na hangin no, kasi ayon sa PCG, binangga daw yan ng isa pang barko. At bukod dyan, dahil sa lakas naman ng hangin, nakikita nyo, may dalawa ding barko dito sa ating bandang kaliwa no, na dumikit na sa dike ng Barangay Navotas. Bunsod ng napakalakas na hangin naranasan dito sa lugar kanina. Kaya payo ng lokal na pamahalaan sa mga residente, lalo na malapit sa napinsalang dike, na lumikas muna.
Medyo na-damage na nga po yung dike po natin dahil nakadikit po sila sa dike natin. Mag-evacuate muna. Opo. At hanggang maging mas safe yung panahon po.
Eh, lakas ng alon eh, tsaka hangin eh, ulan. Nagkasabay. Kaya biglang umano, ang lakas ng alon.
Kanina nandito kami siguro nasa pagitan ng 7 to 8 ganyan. Kalakasan nun eh. Nung dumating yung bagyo, maliit ang tubig. Ang naging problema yung ulan at saka yung hangin, yun ang nagpasadyad diyan sa sinasabi nilang, ewan kung tanker to kung ano.
Hinihintay na lang ng lokal na pamahalaan na bumuti ang panahon para hilahin ang dalawang barko. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.